Alright, what is up mga bap? Ayan, for today's video ay wala po tayong tugtog. Kaya naman nagsisit down vlog muna tayo mga bap dahil wala pa po tayong tugtog. Ang tugtog po natin ay sa November twenty-three and twenty-four pa lang sa Dawe, Minalin, Pampanga. Pero bago ang lahat mga bap, good morning muna sa inyo. Good afternoon, good evening kung kailan nyo man po napanood ang video na ito. Pero sa video ito mga bap ay pag-uusapan lang po natin kung ano ang mga bagay na hindi dapat kalimutan sa two or more days na asiste. At kahapon mga bap, nagpost po ako sa Funny Mosiko Thoughts. Ayan ang sabi ko po, anong hindi mo pwedeng kalimutan kapag may two or more days na asiste? Comment sa baba. At ito na yung mga comment nila mga bap. Ayan, syempre bago ko ibigay yung akin, yung mga ano ba yung mga hindi ko dapat kalimutan, babasahin muna natin yung mga comment ng ating mga bap and dars dito sa F M T. Alright? Ayan, ang unang-una na comment, ayan, tawas, pambigay sa may mga tuldok, tuldok, tuldok. Napakabait naman po niya, no? Mamimigay siya ng tawas. Ayan. Ayan ang next na nag-comment, Dane Telosa. Dane Telosa. Ayan, si Babang Dane. Clip fan na para sa lahat. Ayan, tama naman nga yan, no? Pag two, day, two days na asiste, literal, no guys, meron mang electric fan sa pagtutulugan natin, minsan kulang na kulang pa. Kaya yung, yung iba nating mga kabanda, nagdadala pa sila ng kanilang mga clip fan. Pero syempre, yung mga nagdadala ng clip fan na yon, hindi mawawala yung mga extension ng mga yon, no? Mga Boy Scout, laging handa, ayan. Ayan, ang next comment, syempre, yung pambalot ng pagkain. <laughs> Ayan, si Sir Mark, ayan, magdadala daw siya ng pambalot ng pagkain. Ako naman mga bap, hindi na ako nagdadala ng pambalot. Kasi, kasi manghingi na lang ako ng pambalot doon sa may-ari ng bahay, di ba? Para hindi na, konti na lang dinadala. Next comment, instrumento po. Ayan, Jose Marita Para. Ayan, tama naman yung instrumento. Paano ka nga naman tutugtog kung walang instrumento, di ba? Next comment, ayan, si Babang Richmond Gerald, aka Pahina ng Mga Musiko. Ayan, i-follow nyo po ang Pahina ng Mga Musiko. Ayan, mag-pray. Ayan, number one po yan, mga bap at dars. Number one na hindi po natin dapat kalimutan, ayan, ang mag-pray bago tayo pumunta, habang nandun na tayo, at bago tayo tumugtog, di ba? Kahit sa lahat ng bagay, wag po natin kakalimutan ang mag-pray. Ayan, number one, check, check, check. Alright, next comment. Tumae muna bago umalis. Mahirap na. <laughs> Ayan, si Sir John Joros. John Joros or John Horos, ayan. Tumae muna daw mga kamusiko bago umalis. Ayan. Ako guys, uh, sa tinagal-tagal ko na din tumutugtog sa iba't ibang lugar. Dati talaga, noong una, tumatay ako sa bahay bago umalis. Pero ngayon guys, nasanay na ako na kung hindi ako natatae bago ako umalis, hindi talaga ako tatay.
Pero kung natatayo sa tugtog, parang walang yana ako eh. Walang yana ako talaga. Nakikita talaga ako sa mga bahay, no? Na nakikita ako sa mga bahay kung saan kami tumutugtog. Pero nandiyan din yung ano, yung barangay hall, di ba? Yan. Next one, next comment, toothbrush. Ayan, toothbrush kay Sir J. De Guzman. Ayan, toothbrush. Ayan guys, napaka-importante po ng toothbrush. Dahil tayo mga musiko, mga bap, ayan, puro kain po tayo ng iba't ibang pagkain. Kaya naman sana, di ba, pagkatapos natin kumain or pag nasa pahingahan na tayo, mag-toothbrush na tayo. Alright. Next comment, Enaharia. Ayan, Enaharia. Hindi ko alam kung tama ba yung pagkabigkas ko sa pangalan niya. Enaharia. Cycling at panty bra para sa mga medyo. <laughs> Ayan, nag-reply ako sa comment niya. Ang sabi ko, what if hindi nakapagdala ng extra? So, ito yung reply niya. Baliktarin na lang po. <laughs> Sino, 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 sino yung sa inyo yung gumagawa nito mga bap or dars? Nung two days yung asiste mo tapos wala kang dalang extra damit or cycling or bra, babalik rin na lang ba? <laughs> Pwede rin naman labhan. Matutuyo naman siguro sa buong gabi, di ba? Matutuyo naman siguro. Next comment, yung bakiton at stick, nakakarga na ba? Ayan, madalas na tanong yan. Kunwari, paalis na sa bandhouse, ayan, tatanungin yan. O, yung mga baketa nyo, yung cymbals, yung snare, o, nasan na yung cymbals, di ba? Yan, ganyan. Kailangan i-check nyo yan mga percussion, ha? Kasi madalas pong maiwan kapag tumutugtog, ayan, yung mga bakiton, uh, stick, no, drum stick. Tapos, wag na wag nyo kakalimutan yung bass drum, no? Baka naman kalimutan nyo yung mga mismong tambol. <laughs> So, next comment po. Sabi naman ni Sir Carlo Mapilisan, brief po at saka medyas. Alright, tama nga naman para di mga moy, di ba? Ayan, same comment kay John Sean Michaels. John Sean, ayan, underwear din. At ayan, next comment, Adrian Chris, ayan. Kailangan, kailangan magdala lagi ng latag si Trisha May at electric fan naman si Ate Chain. Ayan. Wow, may mga toka-toka na sila, no? Minsan sa mga banda natin, no? Meron talagang mga meron talaga tayong mga kabanda na expect na nating magdadala sila ng ganito kasi sila talaga yung nagdadala ng ganyan. Alright, ayan, napakagaling naman. Next comment, ayan, ang ating idol, si Christian Mapu. Bokilya at tonel sa baho kasi nagbabaho din to, guys. Tama nga naman, huwag mong kakalimutan yung bokilya at tonel ng baho mo. Anong gagawin mo? Design? <laughs> Baka naman ginawa mo lang design yung baho, di ba? Kaya naman, o kaya kanya naman, kanya naman kapag tenor. Ayan guys, eto si Sir Christian, si Idol Christian, hindi lang yan nagbabaho. Nagte-tenor din siya guys. Ayan, kaya naman kanya daw kapag tenor, pag tumutugtog siya. So hindi lang tenor yan, sa alto sax din yan, soprano, nagta-trumpet din na to eh. Maraming talent tong batang to. Next one, ito ang aking kabanda, si Angel Manuel. May kilala ako, sobrang laki ng dalang bag. Kahit two days lang asiste, akala mo, one week siyang di uuwi. <laughs> Tapos minention niya ako guys. John Gabriel Gonzalez Sullivan ata yung pangalan. So guys, ayan, tama nga, tama yung sinabi ni Babang Angel, no?
Ako talaga, pag, pag umaalis ako, hindi pwedeng mali lang yung bag ko. Kasi guys, gusto ko kompleto yung dinadala kong gamit. Lalo na sa damit. Kasi minsan mababasa ng ulan, papawisan, hindi mo inaasahan, madudumihan ka, gano'n. Kailangan ready ako. Tapos minsan, yung mga dala kong gamit, kunwari two days lang tugtog, yung tugtog, pang three days yung dadalhin ko kasi kailangan may extra talaga, no? Para in case of emergency, di ba? So, ayan, next comment, Feliciano Mayan. Panghampas daw. Panghampas ng ano? Panghampas ng ano? Ng mga makukulit na bata? <laughs> Pwede, panghampas. Sige, pwede na yan. O, next, charger. Ayan, Crazy May. Tama nga naman, charger. Tama to guys, yung charger. Kasi, alam nyo, pag nasa tugtugan na tayo, hiram ng charger dito, hiram doon, hiram dyan. Paano ba ako makakapag-charge, di ba? Kailangan ko pa mag-bebe time. <laughs> O, next comment, Lloyd Capili and Kristen Belista, underwear and brief. Ayan, tama. Ayan, kanina pa sinasabi itong brief na to. Bakit? Madalas nyo bang kinakalimutan yung mga brief nyo? Next comment, huwag kalimutan magdala ka ng jowa. Ahaha. Aha, aha. Aha, ah. Wala ako nun eh. Kaya nagsaselos ako. <laughs> Ta- tamang hintay ka lang, Babang Hardy. Ma- darating din yung sayo, no? Ayan. Siyempre guys, minsan hindi ko kasama si Dars. Pero uh, as much as possible, gusto ko talagang kasama si Dars sa mga tugtog ko, no? Para syempre may pahinga tayo, di ba? <laughs> Oh, next comment! Toothbrush, bra, at panty. Ayan. Hindi nakapagpalit, di ba? Lagkits, lagkitans, toothbrush, bra, at panty. Lagkitans pag hindi nakapagpalit. Ha ha ha. <laughs> Ang lagkit siguro nun guys, pag hindi ka nag- nakapagpalit ng ano mo, mga underwears, di ba? Sa two days ng asiste. Next comment, pabango, sabon, towel. Ayan, Lord Cian Santos. Tama. Pabango, sabon, towel. Yan po ang madalas na hinihiram ng ating mga kabanda, lalo na kung wala silang dala. Ako minsan nanghihingi ako ng pabango or sabon, pero hindi ako manghiram ng towel, no? Kasi ano yan, personal hygiene, ayan. Uh, next comment, sumakit ang tiyan ko. Sumakit ang tiyan ko. Buti na lang nakainom ng Alfonso na wala ang sakit habang naglalakad sa prosesyon. Sir L B na yan, ang gamot niya po sa sakit ng tiyan ay Alfonso. <laughs> Okay, next comment. Oh, yan. Last three na lang pala. Jermaine Camille, ayan. Huwag daw pong kakalimutang mag-update. Huwag niyong kakalimutan mag-update, guys. Lalo na kung may mga bebe kayo na hindi nyo kasama sa tugtog, di ba? Ako ito, honestly, minsan nakakalimutan kong mag-update kay Dars. Kasi guys, minsan sa mga lugar na pinagtutugtugan namin, as in, wala talagang signal. Kaya minsan, pag nakapag-text ako kay Dars, sasabihin ko agad na walang signal, hindi ako makakapag-chat. Or minsan kung may wifi, sobrang bagal naman. Kaya pero ito, wag wag niyo kakalimutan, wag niyo talagang kakalimutan mag-update, no? Kunwari, paalis na kayo, nakarating na kayo, magpapasayaw na kayo. Yung mga simple updates lang, okay na yon. Okay? Next, last two. Bokilya, saka wag mong kalimutang itutok sa'yo Electric fan pag matutulog. <laughs> Ito si Sean, wag daw kakalimutan yung bukilya at syempre wag mo daw kakalimutan itutok yung electric fan pag matutulog. Ito, ito suggest ko lang. Pagkarating na pagkarating nyo sa pahingahan or sa lugar na pagtutulugan nyo, unang-una mong hahanapin guys ay yung electric fan. Ayan, dahil ang mga electric fan po sa mga pahingahan ay madalas first come, first serve. Ayan. Kaya naman yung iba, di ba, nagdadala na ng clip fan. Ayan, para sure na may electric fan sila pag matutulog. Kasi nga naman guys, paggising mo, yung iba nating mga kabanda, di ba? <laughs> Yung mga iba nating kabanda kasi, hindi na yan naliligo pagkagising nila. Kaya naman pag hindi nakatutok yung electric fan sa'yo pag natutulog ka, pagkagising mo talaga, eh, pawis na pawis ka na. Kaya naman mag, magbaon ka na lang ng clip fan mo, no? Pero ito, swerte ito pag yung pahingahan nyo naka-aircon, di ba? Swerte yon, di ba? Swerte na yon. Tapos ma- malinis pa yung lugar, malinis, uh, mabango, yan. Yan yung mga heaven feeling pag matutulog na sa pahingahan, di ba? At last, ayan, syempre, una po, respeto, pakikisama, at magpapasaya sa mga tao na nakakakita sa inyo. Ayan, comment naman po ni Sir Carlo Aguilar. Syempre guys, wag na wag po natin kakalimutan yung respeto, disiplina, pag pupunta tayo sa ating mga asiste, di ba? Guys, number one po yan ang respeto at disiplina. Meron tayong oras ng biruan, laro, ayan. Meron tayong mga oras ng mga ganon. Pero lahat ng bagay na ginagawa natin sa pagtugtog or sa asiste ay dapat po nating tandaan. Dapat po nating i-apply ang disiplina at respeto para na rin makabalik tayo sa mga lugar, di ba? Yung magkakaroon ba tayo ng good image ba doon sa lugar, sa mga, tsaka sa mga tao na nandoon. So ayan, uh, wala na nag-comment, okay na yon. So ako naman guys, ayan, ang hindi ko dapat kalimutan sa asiste ay syempre mga bap ang ating kanya. Yan, sa mga instrument muna. Kanya, mouthpiece, uh, dahil alto sax ako, strap, neck strap, uh, tsaka yung mismong instrument. So ako guys, nagdadala rin ako ng ekstrang kanya, lalo na pag maglalakad na kami kasi hindi mo masabi, baka may mga batang malikot, matamaan, mahulog yung instrumento mo, masagi sa pader, di ba? So, yon sa mga instrument. Sa mga damit naman guys, hindi hindi ko kakalimutan ang white t-shirt. Ayan, white t-shirt, uh, yung mismong gala, pantalon. Yung pants ko guys, nagdadala ako ng extra, lalo na pag white pants. Dalawa yung dinadala kong pants kasi madala, ma- marumihin kasi yung white pants. So, doble yung dinadala ko. Tapos yung pantulog ko, yung pang-uwi ko. Syempre guys, ako kasi, pawisin na tao talaga ako, kaya gusto ko marami akong dalang damit. Kasi mabilis akong pumawis, tas yung pagkapawis ko, as yung parang naligo ka na. So ayun, uh, ano pa ba? Charger, ayan. Charger ang ating cellphone. Kasi pag nagva-vlog ako, di ba? Ayan, dahil vlogger ang person of interest, ayan. So ano pa? Uh, power bank, ayan. Ang mga hindi dapat kalimutan, ano pa ba? Sapatos, medyas, ayan. Kung ano yung mga kailangan natin dalhin. At syempre guys, wag na wag nyo pong kakalimutan ang sarili ninyo, no?
<laughs> Sa bagay, wala naman siguro makakalimot sa sarili. So ayun mga kamusiko, mga bap at dars, ayan po ang mga hindi pwedeng kalimutan sa two days na asiste base sa mga comment ng ating mga bap at dars dito sa Funny Mosiko Thoughts. Ayan. At tapos na po ang ating video mga bap. Ayan, nakayanan ko mag-vlog ng diretsyo kasi guys, promise, ang si ako po ay is, ako po ay bulol magsalita. Promise. Kaya pag nag-e-edit ako ng voiceover guys, umaabot ako ng ilang oras kasi ulit-ulit. Gaya nito, may mga cut-cut, di ba? Kasi nabubulol ako. <laughs> At eto nga po mga bap, meron nga po akong announcement sa inyo. Meron po kaming i-release na first official F M T merch under F M T ko. Kaya naman kung hindi pa po kayo naka-follow sa F M T ko, mag-follow na kayo guys para pagka-release ng ating first F M T merch. Ayan, para updated po kayo pag i-upload na namin ang official F M T merch. Alright, ayan. At maraming maraming salamat sa panonood mga bap. At ayan, see you po sa Dawe Minalin, Pampanga, November twenty-three at twenty-four. At ayan mga bap, maraming maraming salamat po sa panonood. At ako'y nawawala na ng boses mga bap. Kaya naman, goodbye at maraming salamat. Alright!